Ito ang pinakagusto kong mga wallet na tinatago ko. Actually, yung ito, bigay ito ng first employer ko. Ayan, DKNY. Ito yung gift din nila sa akin. Tinatago ko. Ayan. Matagal na to sa akin. Kinikip ko lang siya. Ito, binili ko to. Ayan. Maganda kasi mga leather. Maano. Ayan. Mga leather, ano, leather wallet. Ito ang pinakabagong wallet na bigay ni Moy Moy. Ayan. Ang latest collection ko. Ito, binili ko din to. Ayan, matagal na to. Leather din siya. Ayan. May Philippine money pa ako. <laughs> May mga Philippine money pa pala ako dito na hindi ko alam. Matagal na siya, hindi ko ginagamit. Ayan. Ayan lang. May mga itong pinaka gusto kong mga wallet na talagang tinatago-tago ko. Ito ang personal wallet ko. Everyday use. <laughs> Ayan. May picture kami ng asawa ko. Ayan ang everyday na wallet ko. Pero ito talaga, kinikip ko lang siya. Tinatago ko. <laughs> Ayun lang.